Kaya may tirang ulam po kami. Ah, pritong tamban, saka po itong paksiw na bangos na buntot. Gagawan ko po siya ng ibang luto para naman po maiba yung uulamin. <laughs> Dahil tira nga lang po to, para maiba-iba naman.
Dinurog-durog ko lang po itong isda.
Tinanggalan ko din po ng tinik.
Ayan. Hinimay-himay ko po, saka ko po hiniwa-hiwa para mahiwa pati yung tinik kung meron man ako naiwan na tinik. Ayan, tulad niyan. Ayan, lagay ko po itong bawang na pinino ko rin. Wala po kasing kuryente rito kaya hindi ko nagamit ang panggiling. At saka po, anto sibuyas, carrots, na ini-slice-slice ko rin po ng maliliit. At itong marunggay po, ay malunggay pala. Ayan, para marami pong gulay, para masustansya. Ayan, pagsasamahin lang po yan. Maglagay po ako nitong paprika. Ayan. Parang basa yung paprika ko. Seasoning. Ah, pamintang durog. Chili powder. Ayan, maglagay din po ako ng konting toyo. Konti lang, pampalasa lang ng konti. Mga dalawang kutsara. Ay, sa kalahati lang yata yun. Maglagay din po ako nitong oyster sauce. Mga isang kutsarang oyster sauce. Hmm. Maglagay din po ako ng mga isang kutsara nitong harina. Isang kutsara lang po at lalagyan ko ng isang kutsara rin na cornstarch. Yan. Isang kutsarang cornstarch. Dagdagan ko pa po ng cornstarch. Naubusan kasi ako ng harina kaya yan na lang, cornstarch na lang. Maglagay din po ako ng crispy fry. Isang kutsara din po. At konting asin. Ayan. Haluin lang po muna para magmekos, mekos, mekos. Ayan, pagkahalo po, maglagay na po ng itlog. Pinaka-binder niya para po magsama-sama. Ay, magdikit-dikit. Ayan. Dalawang itlog lang po ilalagay ko. At imekos-mekos po ulit. Mix, mix, mix. Parang kulang.
Nagdagdag pa po ko ng isang itlog, bali tatlong itlog po na ilagay ko dyan.
Ayan, painit lang po ako ng mantika at ikaganito ko na lang to. Kasi po yung nabili ng asawa kong pambalot, eh, may amag. Ang daya. Ayan, mahinang apoy lang po kailangan para po maluto din yung mga gulay na sa ano. Pero sandali lang po yan, luto na rin dahil luto naman na yung isda. Ayan, ganyan na lang po ginawa ko. Pag po may mga tira-tira kayong isda, niluto na po yan. Tigti three minutes ko lang po niluto bawat side.
Ilulumpia ko po sana kaso may amag naman po yung nabiling wrapper ng asawa ko.
Ayan, luto na. Ayan po lahat. Meron pa ako nilulutong tatlong piraso ron. Diba?